Ngayong araw guys, meron na naman tayong project. Ayan, Sniper 150 ulit. Magpapa-repaint sa atin ng mags niya. Ayan po. Ayan, ayan pa sila si James, yung aking alalay din. Sila din ang nagkakaskis ng mags. Bali nga pala na tanggalin namin yung pinaka-pintura niyan. Ginamitan namin ng paint remover. Ayan. Ayan. Napakasipag. At yun naman si ang ating tropang si Magalyeno Babalo. Ayan. Oh, seryosong seryoso yan, oh. Talagang dinudukot yung mga nasa ilalim talaga. Oh, diba? Yan ang quality ng mga gawa. Diba? Pinaghihirapan para naman walang masabi yung customer natin. So, andito na tayo sa may kalsada. Bali, binibilad po namin yan para tumuyo siya dahil nahugasan na nga pala yan. Ayan po. Ayan, ready to paint na yan. Mamaya lalagyan na natin yan ng baraha. Bali nga pala yung ginagawa ng ating tropang si Magalyeno Babalo ay tinatanggal yung hangin. Binabawasan yung hangin niya para mailagay yung baraha na ikakabit namin. At yan na nga po, bali nilalagay na namin yung mga baraha. Ayan na po, pinagtulungan na namin dalawa. At siya, di pa rin siya tapos sa pagtanggal ng hangin. Ay, inaapak-apakan niya pa nga kasi natitigasan talaga daw siya. Yun. Yun. Siya naman nga daw ang lalagay dito sa kabila kasi <laughs> medyo mas <laughs> ay, natatawa ako sa iyo, Magalyeno Babalo. Yun nga, kumuha nga pala ako niya ng tape kasi gagawa na lang kami ng paraan kung ano namin gagawin dyan. <laughs> Ayan na nga po, ay tinitingnan-tingnan ko pa siya kung anong ginagawa niya sa binigay kong tape sa kanya. Siya na ang pinagdiskarte ko na kung anong diskarte niyang gagawin. <laughs> Ayan na nga, tumulong na rin ako. At yun, naisip ko, ay wala pa rin talaga. Kahit ano na yung ginawa ko dyan, pero wala talaga. Yan, idinikit ko na lang sa tape, pero yun, palpak pa rin yan kasi tinanggal ko pa rin yan. <laughs> Ay, nako po.
Bali dito lang tayo ng primer, Busli.
At yan na nga po, titirahin ko na yan ng primer, unang tera, primer, and sinilip-silip ko pa. Ayan na nga, tinitira-tira ko na siya. At sa unang tira ay manipis lang muna para ay kumapit yung susunod nating coating. Ayan na po. Bali, inaayos-ayos ko pa rin dyan. Ayan, tumayo na nga ako dyan kasi seryoso na ako sa paggagawa niyan. Ayan, oh. Diba? Napakabilis talaga magtrabaho nito. Oh, diba? Sabi sa inyo eh. <laughs> Magayon ako ang puti, oh. Kundi lang naka gold yan, sparkle gold.
Bali, makulogon lang sa kamot talaga nagre-repaint. Right, malapit na titirahan natin ng gold yan.
At yan na nga po yung gold na ilalagay natin pagkatapos natin tirahan ng puti. Ayan na po siya. Ito na yung ilalagay natin. Gold nga pala ang kulay niyan. Sparkle gold yan. Nabubulol-bulol pa ako. Pagpasensyahan nyo na. At yan na nga, ititirahin na natin yan ng gold. Ayan na po, unang tira ay manipis lang ulit gaya ng dati. Ayan po. Andyan na nga pala dyan si Kyle nasa likod ko po. At nandyan din si Andre, Andre Malie at Kyle Himi. Ayan na po, tinitingnan-tingnan po nila ako dyan sa ginagawa ko na yan. Bali sila ang nagtitingin kung okay na ba yung kulay, kung maganda ba. Ayan na nga po, diba? O, diba? Unang tira pa lang pero makikita mo na yung kulay. At sa mga oras na nga po na yan, si Kyle naman yung nag-spray ko kasi masakit na yung kamay ko. Ayan na po, pinapakita ko na sa inyo kung gaano na siya kaganda. At yan na nga po, ilalagay na natin yung gulong ng unahan. Bali nga pala, di ko na ipakita yun sa likod ng paglagay ko kasi dumating na yung may-ari. Kailangan niya na daw kunin. Kaya hindi ko na siya na-videohan po. Pagpasensya niya na, wala tayong finished product ng buong motor. Kasi kinuha na, di ko na siya na-videohan. Pero maraming salamat sa tiwala sa nagpagawa.